Hi guys! Good morning! For today's video, i-share ko sa inyo guys yung dito ko lang to nalaman sa Hong Kong na kapag namantsahan yung damit is madali lang pala siyang matanggal. For today's video, i-share ko sa inyo kung papaano ko natanggal yung mantsa na humawa doon sa damit na white. Kasi meron kaming na-experience dito guys, na yung damit ni baby na contaminated siya nung ibang color. So, ang ginawa ni sir, meron siyang sinearch kung saan na dapat namin gawin. And then, ginawa namin siya, talagang napaka-effective niya guys. Kaya kung may experience nyo din yung ganitong case, kapag dyan sa mga employer nyo, nahawaan yung damit nila, pwede nyong gawin yung pamamaraang ito na ginawa namin na talaga namang effective. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, panoorin mo to guys para may matutunan ka at kapag nangyari sa'yo is pwede mo siyang magamit. Please watch this. Guys, namantsahan yung aking white na damit. Ayan oh, may red. Oh, tsaka itong aking palda na white, nagkaroon siya ng red color, na contaminate siya. So, may gagawin tayo para matanggal yan. Meron tayo ditong Lux na sabon at ito pang yadyad. So, papakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. Ayan guys, namantsahan yung aking puting damit ng red. Kailangan natin siyang tanggalin. Oh, pati yung aking white na palda, meron din. Kailangan natin gawin ay itong Lux. Gamitan nyo nitong pangyadyad, then pakukulaan natin. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Lagay natin yung sabon. Antayin natin ano siya matunaw. Ayan na yung sabon guys, natunaw na. Mainit na, kaya ibabad na natin. Guys, ibabad lang natin yung may ano, yung may manchang red. Nilagay ko na rin yung palda na may ano, may hawa ng red. Babad natin. Sa palda guys, nawala na. Itong t-shirt, babad ko ulit kasi meron pa siya. Babad ko ulit yung t-shirt.
So, ayun na nga. Nakita nyo na kung papaano matanggal yung damit na na-contaminate ng ibang kulay na pwede ring mangyari sa inyo guys. Dahil dito kasi pag naglalaba ako, sama-sama na yung mga decolor at saka yung white. Yun yung pinapagawa nila sa akin. Compare naman sa ibang mga DH na kailangan hiwalay yung puti sa decolor. Dito kasi sa amin, lahat ng damit nila is isahang winawashing ko na yan. Minsan nga pati yung kobre kama kasama pa nung damit nila kasi hindi sila maselan pagdating sa paglalaba. Kahit yung damit ay merong pang mga dumi-dumi sa kwelyo, okay lang yan sa kanila guys, hindi sila masyadong pihikan. Pero pag dating sa mga ganyang discoloration, kagaya nga nun, pinakita ko sa inyo, yung white kong damit is nahawaan ng red. Ganun lang yung gawin nyo guys. Kung ano yung pinakita ko sa inyong way, gawin nyo ay talaga namang napaka-effective. At pag may mga ganyang nahawaan ng damit, sasabihin nyo din sa employer nyo para alam nila. Kasi minsan yung iba baka magalit, so hindi natin alam. Baka sabihin, bakit mo hinalo sa ganito? Tapos hindi natin alam kung ano yung solution doon sa pagkahawa ng damit. So, itong video na to, ginawa ko guys. Matagal ko na siyang ginawa pero ngayon lang ako gumawa ng vlog kasi sobra akong busy. Para kahit papano, meron kayong kaalaman na pwede palang gawin. Kahit dyan sa atin sa Pilipinas guys, pwede nyo subukan. Sampur meron kayong... Kasi minsan hindi natin alam na yung damit pala ay humahawa dahil bagong bili. At least ito, nakita nyo na kung ano yung kailangan nyong gawin kapag ganyang nahawaan ng damit nyo ng ibang kulay. Okay? So sana may natutunan kayo sa video na to na na-share ko. Para kung ma-experience nyo man dito sa Hong Kong, pwede nyong gawing paraan para matanggal yung hawa-hawa sa mga damit. Okay? Thank you so much for watching. Please like and subscribe my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you! Bye-bye!